Aries, ang pahiwatig ng gabay ngayong araw, maging mahaba ang iyong pasensya, dahil kung may galit kang masasabi, ay pwedeng magkaroon ka ng kalungkutan, kaya dapat ay tingnan mo ang tamang sitwasyon, bago ka magsasalita sa mga kausap at mayroon ka naman good energy ng maayos na karisma. Kung gusto pa ring makipag-deal, ay makakagawa ka rin ng maayos na resulta, at makagawa ng maayos na pag-unlad ng desisyon ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay unahin mo ang pamilya na mas mabigyan ng laging may buenas kang makukuha sa mga gabay ng kaalaman sa pagkakaperahan. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating na ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, ngayong araw ang pahiwatig ay may mahina kang enerhiya, kaya maging maunawain ka at iwasan mo muling magalit. At nang makatapos ka ng maayos sa trabaho. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color gold, number 30, number 16 at number 19.
Taurus, ngayong araw ang pahiwatig kung may bibisita sa iyong tahanan, na ikaw ay dadalawin ay may maganda naman siya na buenas na aura. Kung may proposal siya sa iyo dapat mong pag-aralang mabuti, para kung talagang iyong itutuloy ay pwede mong ipatawag kung sa iyo magsisimula, ay pwede kayong makagawa ng maayos na business sa hinaharap, at huwag mo lang ipakita ang iyong ugali na mabait dahil kakausapin ka lang para kuhanan ng mga karunungan, ang pinapahiwatig.
Sa iyong pera ay bawal ang magpalabas sa ibang tao, nang makaiwas sa kagalit na tao sa pera sa hinaharap. Magulang mo ang isang pwede mong mabigyan kung magkikita kayo para laging may dasal na magbibigay sa iyo ng maayos na kalusugan. May pinapahiwatig na Tuesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong na magagawang pagdedesisyon pag dumating na ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa tahanan ngayong araw ay maganda sa miyembro ng pamilya na magstay sa bahay, dahil madaming pwedeng dumating na aura ng kasiyahan sa mga dapat na magawa nila sa buong linggo. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay pwede kang mapasukan ng maliit na problema, kaya maging maingat ka at maging manigurado lagi sa mga ginagawa, at nang maging masaya ang iyong aura hanggang makauwi sa tahanan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 25, number 10 at number 19.
Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ay may tulong na pwedeng financial na tulong na pera, o mga pagkain na magpapaganda ng aura sa tahanan, at ngayong araw ay may kahinaan ang iyong aura ng swerte, kaya dapat ay laging makinig at focus ka sa mga dapat na gagawin, nang makaiwas ka sa pagkalungkot, at ipasyal mo ang minamahal kung may oras ka pa, para lalong gumanda ang inyong positive energy ng swerte na mabuo, na magagamit ninyo sa buong linggo, ang pahiwatig.
May pinapahiwatig na Friday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon, pag dumating na ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ay bawal muna ang tumanggap ng bisita na ibang tao, nang hindi magulo ang positive energy ng swerte sa tahanan, at kung bigla ang makadalaw ang mga magulang, ay madaming swerte ang makukuha ng tahanan sa buong linggo. Ang pinapahiwatig, Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number 25 at number 19 at number 6. Cancer, ngayong araw kung meron ka pang deal, ay pwede mong puntahan dahil may aura ka naman ng katalinuhan. Sa mga gusto nilang itanong sa iyo at kaya mong magawa na magkasundo, at syempre ang prioridad ngayong araw ay ang pamilya. Kung may mga plano kayo ano pa ang dapat pang magawa na inyo ng mapag-usapan, para magsimula ang swerte sa mabubuo ninyo ng pwede ng pamilya, na pagkakaperahan na makakatulong sa inyong kabuhayan. Ang dapat mo lang naiiwasan ay pagpirma. Hindi maganda ang pag-asenso kung may pipirmahan ka ngayong araw, sa ibang araw mo gawin ng maging maayos ang pag-asenso.
May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon, pag dumating na ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho kung may pasok ngayong araw ay pag-asenso ang pahiwatig, lagi ka lang maging masinop, at maging matyaga sa mga naibigay sa iyong gawain, nang makita ng ilan sa superior, na matyaga sa mga trabaho. Sa iyong pera ay bawal ka magpalabas sa ibang tao at kamag-anak, dahil problema sa inyo ang pwedeng mangyari. Ang magulang at minamahal ang dapat na iyong mabigyan, ng tuloy-tuloy ang swerte ng pagkakaperahan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 19, number 34 at number 20. Leo, ang pahiwatig ng gabay ngayong araw, ay pag-iingat sa mga makakausap na ibang tao, dahil may kagustuhan na makakuha lang sa iyo ng maayos na information, pero wala silang interes na isama ka, kaya maging mas maingat ka at iwanan mo na kagad, pag ganoon na ang iyong mararamdaman ang pinapahiwatig, at ngayong araw at ipasyal mo ang mga minamahal, at nang makaipon kayo ng good vibes ng swerte, para sa buong linggo, at lalong sumigla ang inyong pag-iibigan. At sa iyong pera kung may extra kang pera, ay bigyan mo ang minamahal lang, at kung gusto niyang mabigyan ang mga anak ay nasa kanya na, kung bibigyan ng walang mawala na swerte sa inyo, sa pagkakaperahan sa tahanan. May pinapahiwatig na Saturday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon, pag dumating na ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ang pahiwatig ngayong araw, ay maging mas matahimik ka na lang gumawa at huwag kang maglibre ng makakain sa mga kasama sa trabaho, dahil kukuhanan ka ng katalinuhan sa mga dapat na magawa sa trabaho, kaya nasabi na mas mainam na matahimik, na walang kibo ang ugali mo ang pahiwatig. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color silver, number 25, number 36 at number 23.
Virgo, ngayong araw ang pahiwatig, kung makakaya mo ipagpaliban ang lahat ng mga kausap, na ibang tao ay naaayon sa iyong aura, dahil nasa pamilya ang swerte at mag-iipon pa ng swerte, kung matagal kayo magkakasama, at kung makakapunta pa kayo sa simbahan, ng minamahal, ay mas gaganda ang bawat kalusugan, at sa mga usapan sa pamilya, ay pwedeng may lumabas na bagong idea, na makakatulong sa inyo ng maayos sa hinaharap sa pagkakakitaan. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan ayon sa gabay ng pag-ibig. May pinapahiwatig na Wednesday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas na masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon, pag dumating na ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho kung may pasok ay maging masipag, at magkaroon ng striktong ugali sa mga ginagawa, nang makaiwas ka sa problema, at doon ka mapapansin ng boss na lalo kang mapagkatiwalaan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 24, number 16 at number 33. Libra, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, ay may malakas kang enerhiya sa pamilya, kaya pwede ninyong ituloy ang mga gustong gagawin, at magagawa ninyo ng maayos, at mas mainam na pumasyal sa bahay ng Diyos, ay iyong gawin, nang lalong magbibigay sa iyo ng mga swerte sa pamilya, at sa mga gagawin pa ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan ayon sa gabay ng pag-ibig. May pinapahiwatig na Saturday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon, pag dumating na ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong trabaho kung pumasok, ay mas naaayon na huwag ka na sumama sa mga discussion, sa mga kasama sa trabaho, kung dapat na gagawin sa ikakaganda ng trabaho, dahil sa iyong katalinuhan, kung sasama ay may maiinggit lang sa iyo na lihim mo pang magiging kaaway sa hinaharap ng lihim pa rin. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 22, number 15 at number 9. Scorpio. Ngayong araw ang pahiwatig ay may ugali kang pwedeng mabilis na magalit kaya maging maingat at huwag makipag-discussion kahit sa iyong pamilya, para walang bad energy na pumasok sa tahanan. May aura ka naman ng katalinuhan, kaya mapipigilan mong magalit, at kayang mabaligtad ang sitwasyon ang pinapahiwatig. Sa iyong pera ay maging masinop ka, dahil isa pa ang iyong kahinaan na ugali, ay madali kang maawa ngayong araw, kaya umiwas ka muna sa mga alam mong tao, napakinabang lang ang gusto sa iyo. May pinapahiwatig na Saturday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon, pag dumating na ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw ay walang pahiwatig na problema, pag-unlad para sa iyo, dapat ay maging masinop ka sa mga ginagawang importante, dahil magagamit mo sa hinaharap ang iyong maitatabi sa mga magagawa. At sa pagmamahalan ay ganoon din masaya, at pagpapala ng pag-unlad, hangga't laging nagkakasundo sa mga plano sa pamumuhay. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number 10, number 25 at number 28. Sagittarius, ngayong araw ayon sa iyong gabay, kung may kakausapin ka ay pwede mong gawin ng mas maaga, dahil may aura ka ng swerte sa mga ganoong oras, at sa tanghali ay nasa pamilya ka na, para mas maging masaya ang aura na nagbibigay ng mga swerte na inyong mga mabubuo sa pamilya, nang magawa ninyong matupad ang mga kayang magawa sa buong linggo, ang pahiwatig. Sa trabaho ngayong araw ay maganda para sa iyo ay pag-unlad, kaya gawin mo ang lahat ng magagawa mo sa trabaho, nang makita ng iyong boss na pwede kang mabigyan ng pag-asenso sa trabaho.
May pinapahiwatig na Thursday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating na ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa pagmamahalan ay walang senyales na tampuhan, pag-unlad ng pagmamahalan sa tahanan, at hangga't nasa inyo ang mga plano na nagkakasundo sa gagawin, ay lagi kayong may gabay na ituturo ang tamang pamamaraan sa buhay. Ang pinapahiwatig, Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 21, number 8 at number 17.
Capricorn, ngayong araw ay maging maunawain ka, at habaan mo ang pasensya, para hindi mapasok na pagkainis kagad sa mga makakausap para wala kang masabi sa mga kapamilya na pangit, pero may aura ka ng katalinuhan, kaya pwedeng mong gawin ang deal na gusto mo kung mayroon, pero sa pamilya, magpakasaya para makabuo kayo ng mga positive energy ng swerte sa tahanan, at magbibigay sa inyo ng ikakaganda ng bawat kalusugan sa pamilya. Ang pahiwatig kung may oras ay dumalaw ka sa mga magulang, ng iyong mapasaya, at parehas kayong makakabuo ng magagandang enerhiya, at buenas sa mga plano, sa buong linggo na buenas sa pagkita ng pera. May pinapahiwatig na Friday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong na magagawang pagdedesisyon, pag dumating na ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera kung may extra kang pera, ang pahiwatig ay bigyan mo ang anak na may asawa, at ang minamahal ng laging may gabay ka sa tahanan, ng pagkakaperahan ng maayos. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ngayong araw may senyales, ay may maliit na suliranin na pwedeng mangyari, kung ikaw ay bigla ang magagalit, at pabigla-bigla ka ng pagsasalita, na pwedeng pang-umpisahan ng suliranin. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number 8, number 24 at number 10.
Aquarius, ngayong araw ay may pwedeng dumating na surpresa na balita lang, huwag mong asahan sa aktwal na kung bibisita ang nabalitaan na magbibigay ng kasiyahan, para hindi ka magdaramdam kung walang mangyayari, para hindi ka mapasok ng bad energy sa tahanan, at ngayong araw, ay okay ang iyong aura, lahat ng maibibigay mong payo sa pamilya ay magpapasigla sa kanilang kaisipan, at pwede ka ring gumawa ng deal sa ibang tao kung gusto mo, at mas naaayon na isama mo sa pamamasyal ang minamahal, nang maalisan kayo ng mga nakuhang bad energy, at nang mapalitan ng mga masayang aura na makagawa kayo ng maayos na dapat na gagawin sa buong linggo. Sa iyong pera ay bawal talaga ang magpalabas sa ibang tao, at sa pamangkin at pinsan, nang hindi ka madalaw ng mabilisang gastusan.
May pinapahiwatig na Friday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyo na magagawang pagdedesisyon, pag dumating na ang pahiwatig ng iyong gabay. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 33, number 10 at number 27.
Pisces, ngayong araw ay mahina ang iyong enerhiya sa ibang tao kaya huwag ka na gumawa ng pakikipag-usap
Sa kanila, nang maging masaya ang iyong araw, at sa pamilya ka na lang magstay, kahit usapang masaya ay magbibigay ng kasiyahan, para sa inyong mga aura, para makagawa ng mga buenas na magagawa, sa mga plano ng bawat isa, at magpapasigla ng bawat kalusugan, ang pinapahiwatig, at kung may oras ka ay isama mo ang minamahal sa bahay ng Diyos, na lalong magpapaganda ng inyong kalusugan, at ngayong araw ay bawal kang pumirma ang pahiwatig ng iyong gabay.
May pinapahiwatig na Friday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday, ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating na ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa iyong pera kung may extra kang naiipon, ay bigyan mo ang anak na may asawa, at ang minamahal ng mas gumanda ang igagabay ng kaalaman ng swerte para sa tahanan.
Sa trabaho kung may pasok ka ay maganda ang senyales ngayong araw, wala kang problema sa mga ginagawa, ang iiwasan mo ay kasama sa trabaho, na mahilig makisuyo, tukso siya ng gastos kung iyong pakikisamahan ang pahiwatig. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 5, number 23 at number 11.